So mao na ni ang room nga nabook sa kumpanya, mga ka-dreamers, no, diri sa Gladstone, Australia. So 14 karon, alas 9 sa gabi eh. Din kuhaon mi sa 16 sa alas 8 sa buntag. So napay makapahuway pa gyud mi tarong kay ang barko nang kurahi pa, wala pa mosulod. So mo ni siya ang room namo. Kompleto kayo gamit gyud. Oh, refrigerator. Naa diha oh, mga imnonon ni gatas, mga pagkaon, tubig, may beer. Diri oh, pwede ka magluto-luto. Kompleto mas gamit. Dili man ni pang kuan, mura ra man ni kundo, kundo, kundo type na, no. Nay lamisa. Oh, nay sala, TV. Nandiri ako ang wala pa ko kapang-arrange no. Na akong bagahe na pa diri. Mo ni ang kama, double bed siya, no. Duha ka kama siya, no. Then nindot kayo oh. Alright. Alright, amo ni ang CR. Wala ka nice, oy. Ari ta magkapahuway pag taon ta. Nay bathtub, CR na ko, di ako mag-shower. Oh, pwede pa ka maglaba. Labhan nimo tanang labhono nimo sa ka mga barko. <laughs> So na diri nasa sila ay sig tawagan niya teres-teres diri sa gawas, no. So mo ni ang Gladstone, Australia. Grabe, alas 9 pa rong oras, no. Time check diri alas 9, pero sus, grabe mingawa naman diri oh. Wa naman gaagi-agi taon diri oy. Oh, wa na gasamok-samok. Alas 9 pa. O niya ni agi. Mao ra gid taon na. Mingaw gyud kayong Australia, Gladstone, Australia. Diri ka kitag ni naglakaw-lakaw. Oh. Close na tanan. Close na gid tanan. So mo to, mga ka-dreamers, no. Abot na kita sa atong pagsampa. Kapahuway na kita taon diri karon. Pahuway taron. Always fight, fight, fight for your dreams and don't, don't, don't give up, mga ka-dreamers. Fighting, mga ka-dreamers.